Tambalang KimVer, wala na nga bang pag-asa? Diretsahang sinagot ni Kim Chiu ang tanong kung kumusta na nga ba sila ni Attorney Oliver na minsan nang iniugnay sa kanya. Ayon pa kay Kim, wala na po yon. Matatanda ang ilang buwan na rin ang nakalipas mula nang magkaharap ang dalawa, ngunit hindi na ito nasundan. Maraming fans ang boto kay Attorney Oliver para kay Kim, ngunit sadyang hindi umayon ang panahon. Busy si Attorney Oliver sa kanyang trabaho as a lawyer at mga endorsement, habang si Kim Chiu naman ay busy din sa trabaho. Maraming mall tours, out of the country engagement at endorsement. Sa ngayon ay tila walang nag-uugnay sa dalawa para magkaroon ng oras para makilala ang bawat isa. Ngunit tiwala ang KimVer fans na balang araw ay pagtatagpuin din ang landas ni na Kim at Attorney Oliver dahil maliit lang naman ang mundo ng showbiz. Kaya sabay-sabay nating panoorin ang panayam ni Kim Chiu patungkol kay Attorney Oliver.
Wala naman na po.
Hindi na nag-push through.
Wala na po yun. Opo.
Alright.